Sa isang simpleng barangay sa probinsya, may isang lalaking kilala ng lahat bilang si Mang Tonyo. Palaging nakatsinelas, nakasando, at halos araw-araw ay makikitang nagdidilig ng halaman sa kanyang maliit na bakuran. Sa unang tingin, iisipin mong isa siyang ordinaryong senior citizen na simpleng namumuhay. Pero lingid sa kaalaman ng marami, si Mang Tonyo pala ay may tatlong paupahan sa lungsod, may farm na may kita buwan-buwan, at milyones ang laman ng kanyang savings at investments. Nagsimula siya bilang isang karpintero noong kabataan niya, naging O F W at dahan-dahang nag-ipon, nag-invest at nagpapalago ng kita sa loob ng maraming taon. Hindi siya gumagamit ng smartphone, walang social media, at kahit ang mga pamangkin niya ay nagulat nang malaman na siya pala ang bumibili ng loteng pinagtayuan nila ng bahay. Hindi lang niya sinabi. Bakit kaya siya tahimik? Ayon kay Mang Tonyo, wala akong kailangang patunayan. Ang pera, hindi yan para ipagyabang. Gamitin mo yan para makatulong, hindi para magpasikat. Nagbibigay siya ng tulong sa mga kapitbahay na nag-aaral, pero ayaw niyang ipaalam o ipagsabi ito. Kapag may nangangailangan, lumalapit siya ng tahimik. Sa mga fiesta, hindi siya palamukha, pero laging may ambag. Sa panahon ngayon, maraming tao ang kasalungat ang pag-uugali kay Mang Tonyo. Karamihan sa atin ay abala sa pagpapakita ng yaman sa social media, mamahaling sasakyan, designer na gamit, at mga bakasyon sa ibang bansa. Pero may mga taong mayayaman na tahimik lang, walang ingay, at hindi mo aakalain na milyonaryo na pala. Sila yung mga tinatawag na low-key. Bakit kaya may mga taong pinipiling maging low-key kahit may kaya na sila sa buhay? At yan ang gusto kong pag-usapan natin ngayon. Ibabahagi ko sa iyo ang limang dahilan kung bakit yung ibang mayayaman ay tahimik lang kahit alam nila na marami silang pera. Pero bago tayo magsimula, shoutouts muna tayo. Maraming salamat sa patuloy na suporta dito sa aming channel. Number one. Wala kang dapat patunayan sa iba. Hindi mo kailangan patunayan sa ibang tao na mayaman ka dahil kung totoo talaga, hindi na kailangang ipangalandakan. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa gamit, sasakyan o ganda ng damit, kundi sa tahimik at payapang pamumuhay. Kapag lagi mong pinapakita sa iba ang iyong yaman, parang sinasabi mong kailangan mo pa ng validation o papuri. Pero ang taong kontento at tunay na mayaman, hindi na nila kailangang ipagsigawan kung ano ang meron sila. Mahalaga ang pagiging tahimik kahit mayaman dahil ito ang nagbibigay sa atin ng peace of mind. Kung palagi mong pinapakita sa ibang tao ang iyong yaman, ibig sabihin nito ay naghahanap ka ng validation sa kanila at hindi mo ginamit ang iyong pera sa maayos na paraan. Sa halip na gagamitin mo ang pera para magpa-impress sa iba, gamitin mo ito para mapaganda ang iyong buhay sa hinaharap.
Halimbawa, si Mang Tonyo ay dating O F W. Hindi niya binago ang kanyang simpleng pamumuhay kahit meron na siyang ipon. Hindi siya bumibili ng mamahaling gamit dahil nakafocus siya sa pagpapalago ng kanyang negosyo. Meron na rin siyang sariling bahay at nakakatulong sa pamilya. Tahimik lang siya pero secured ang kinabukasan. Isa sa hindi magandang naidudulot ng pagpapakita ng yaman ay meron itong dalang panganib. Baka mabiktima ka ng scam o di naman kaya ay maging target ng mga magnanakaw o mga taong may masamang intensyon. Mas madali kang maging target kung ipinapakita mo palagi kung ano ang meron ka. Pero kung simple ka lang, mas ligtas ka, mas komportable at maa-attract mo ang mga totoong tao sa iyong paligid. Hindi ka nila kinakaibigan dahil sa iyong yaman, kundi dahil sa iyong pagkatao. Sa huli, kapag alam mong may naabot ka na sa buhay, hindi mo na kailangang ipag-ingay ito. Ang mga taong tunay na mayaman ay kadalasang hindi na kailangan ng validation mula sa iba. Mas pinipili nilang maging pribado ang kanilang tagumpay dahil alam nilang hindi na nila kailangang patunayan ang kahit sino. Number two. Pinoprotektahan ang sarili at pamilya. Sa pananaw ng isang tunay na mayaman, ang katahimikan ay isang anyo ng katalinuhan. Kapag kilala kang mayaman, merong posibilidad na mapunta ka sa panganib. Maaaring makaakit ito ng taong mainggitin, mapagsamantala, o may masamang balak. Kaya isa ito sa dahilan kung bakit yung ibang may kaya ay tahimik lang, hindi para magtago, kundi para umiwas sa gulo. Lalo na kung may pamilya kang inaalagaan, mas piliin mong maging low-key kaysa ilagay sila sa alanganin. Palagi mong tandaan na mas mahalaga ang seguridad kaysa mga papuri. Kapag alam mong pwede kang maging target ng masasamang loob dahil sa iyong yaman, dapat ay maging mas maingat ka sa iyong pananalita, sa iyong mga ipinapakita, at lalo na sa mga taong iyong pinagkakatiwalaan. Ito ay isang anyo ng self-preservation o instinct ng isang tao na protektahan ang sarili mula sa posibleng kapahamakan. Kaya maraming mayayaman ang simple lang kung manamit, hindi nagpo-post ng mamahaling gamit at hindi ipinapakita kung anong meron sila. Hindi dahil nahihiya sila, kundi dahil matalino silang umiwas sa gulo. Ang sobrang pagpapakita ng yaman ay maaaring maging peligro sa iyong seguridad. May mga taong tahimik lang dahil nais nilang protektahan ang kanilang pamilya laban sa mga taong may masamang intensyon. Mas pinipiling hindi ipakita ang kanilang yaman para manatiling ligtas at tahimik ang kanilang buhay. Number three. Mas pinapahalagahan ang simplicity kaysa luho. Ang ibang tao, kahit may pera, mas pinipili pa rin ang simpleng pamumuhay. Hindi sila bumibili ng mamahaling gamit, hindi nag-uusap tungkol sa presyo ng bag o kotse, at hindi rin nagpapakita ng marangyang pamumuhay. Bakit? Dahil alam nila sa kanilang sarili na hindi doon nakabase ang tunay na halaga ng isang tao.
Sa philosophy, merong tinatawag na Stoicism. Isa itong uri ng pananaw na nagtuturo na ang tunay na kasiyahan ay hindi nakukuha sa mga panlabas na bagay, kundi sa panloob na kapayapaan. Ang mayayamang tahimik ay madalas na meron ng ganitong prinsipyo. Hindi sila nauuhaw sa material na bagay dahil alam nila na ang luho ay panandalian lamang. Kailangan mo ring intindihin na hindi lahat ng may pera ay materialistic o waldas sa pera. May mga taong mas pinipiling mamuhay ng simple kahit kaya naman nilang bilhin ang lahat. Ang yaman nila ay ginagamit para sa mas mahalagang bagay tulad ng investments, donations, at edukasyon ng kanilang mga anak. Hindi lang para mag-flex sa social media. Ayon naman sa psychology, common na nangyayari sa isang tao na kahit gaano karaming bagay pa ang iyong i-acquire, babalik ka pa rin sa parehong level ng kasiyahan. Kung ang iyong kasiyahan ngayon ay nasa level four, tapos kung ginamit mo ang iyong pera para bumili ng bagong gamit, posibleng ang iyong happiness ay aakyat sa level six. Pero one week after, o kapag nagsawa ka na sa binili mong gamit, ang iyong kasiyahan ay babalik ulit sa level four. Ito yung tinatawag na hedonic treadmill at madalas itong nangyayari sa ating lahat. Kaya ito ang dahilan kung bakit ang mga taong may sapat na kaalaman sa sarili ay hindi naghahabol sa luho. Mas gusto nila ang tahimik at simpleng buhay dahil ito ang nagbibigay ng tunay at long-term na kasiyahan. Number four. Alam nila ang totoong halaga ng pera. Ang tunay na mayaman ay hindi lang maraming pera. Marami rin silang kaalaman kung paano ito palaguin at gamitin ng tama. Hindi nila nilulustay ang kanilang pera sa mga pansamantalang kasiyahan. Imbis na gastusin agad-agad, mas pinipili nilang itabi muna ito at palaguin kapag nakahanap ng magandang investment o business opportunity. Tahimik lang sila dahil abala sila sa pagpapalawak ng kanilang kayamanan, hindi sa pagpapakitang tao. Ang common na pag-aakala ng karamihan kapag meron kang pera ay gagamitin mo ito para lang sa kasiyahan. Pero sa pananaw ng isang tunay na mayaman, ang pera ay dapat gamitin sa matalinong paraan. Ang mga tahimik na mayayaman ay sanay magplano. Marami sa kanila ang nag-i-invest, nagtatabi para sa emergency, at nagpaplano ng negosyo. Hindi ito exciting sa paningin ng iba, pero ito ang foundation ng pangmatagalang tagumpay. Ang silbi ng pera ay hindi lang para gastusin. Ito ay isang tool para mabigyan mo ang iyong sarili at ang iyong pamilya ng mas magandang bukas. Ang mga tahimik na mayayaman ay naiintindihan ito. Hindi sila agad bumibili ng bagong gadget, bagong sasakyan, o kung ano-anong mga bagay. Ang kanilang mga desisyon ay palaging nakabase sa tanong na makakatulong ba ito sa long term. Hindi sila mga impulsive buyer. Hindi sila nagpapabudol sa tuwing may sale. Sa halip, mas pumapabor sila sa konsepto ng delayed gratification. Kaya nilang ipagpaliban ang mga kasalukuyang luho para sa mas malaking reward sa hinaharap. Ang mga tahimik na mayayaman ay sanay sa ganitong mindset. Hindi nila inuuna ang pagpapakita ng yaman. Ginagawa nilang priority na palaguin ito para sa mga susunod na taon o sa susunod na henerasyon ng kanilang pamilya.
Hindi mo sila makikita sa spotlight, pero sila ang may kontrol sa direksyon ng kanilang buhay. Number five. May disiplina at malalim na pananaw sa buhay. Ang pagiging low-key kahit mayaman ay isang uri ng disiplina. Hindi ito madali, lalo na sa panahong halos lahat ay gustong mag-post ng tagumpay. Pero ang mga taong may malalim na pananaw sa buhay ay nauunawaan na hindi lahat ng bagay ay kailangang ipakita. Hindi lahat ng tagumpay ay kailangang ipagsigawan. Disiplina ang nagpapatatag sa isang tao. Ito ang nagtuturo kung kailan tatahimik, kailan kikilos, at kailan magpapakumbaba. Ang mga taong may disiplina ay hindi padalos-dalos. Alam nila na ang bawat salita at kilos ay may epekto, kaya mas pipiliin nilang hindi magsalita ng sobra, hindi mag-post ng sobra, at hindi gumastos ng sobra. Ang disiplina ay isang anyo ng kalayaan, kalayaang piliin ang tama kahit may tukso. Ang mga taong may disiplina ay hindi madaling matukso ng pansamantalang saya o social media clout dahil alam nila kung anong mga bagay ang dapat na pahalagahan. Hindi lahat ng tao ay kayang pigilan ang sarili na hindi ipakita ang kanilang tagumpay, pero ang mga taong may malalim na pananaw sa buhay ay naiintindihan na ang tunay na kasiyahan ay hindi galing sa atensyon ng ibang tao, kundi sa katahimikan, kapayapaan, at personal na fulfillment. Ang pagkakaroon ng disiplina at malalim na pananaw sa buhay ay nagmumula sa karanasan, pag-reflect sa sarili, at pagkatuto sa mga pagkakamali. Ang mga tahimik na mayayaman ay hindi naging ganon sa isang iglap. Dumaan sila sa mahabang proseso at doon nila natutunan na ang ingay ay hindi sukatan ng tagumpay. Sa huli, ang tunay na karangalan ay nasa tahimik, disente at makabuluhang pamumuhay. In conclusion, ang pagiging tahimik kahit mayaman ay hindi kahinaan, kundi isang anyo ng karunungan, maturity at pagkakaroon ng tunay na yaman. Isang tahimik na tagumpay na hindi kailangang ipagsigawan. Ipinapakita nito na ang tunay na yaman ay hindi lang nasusukat sa dami ng pera, kundi sa lalim ng pangunawa, disiplina sa sarili, at kapayapaang dala ng simpleng pamumuhay. Sa limang dahilan na tinalakay natin ngayon, alin sa mga ito ang marami kang natutunan? At sa iyong palagay, anong dahilan pa kaya kung bakit kailangan nating maging tahimik kahit marami na tayong pera? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Mag-comment ng iyong mga natutunan at i-share mo na rin ang video ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.